Palamig muna kami ngayon, guys. Kung makikita nyo po, nakahiga po ako sa pambot.
Yung tawa mo parang ano yung
Yael Badinas dumugo.
Shoutout ko muna kay Tata Kaibigan from Cebu City, Tanggi Talisay City, Cebu.
Mga kaibigan,
Sambagan. Sitio Sambagan. Kanang may mga danggit diha. Mao na si leader, danggite, bahugite.
yung mga kaibigan mo, Yael Badinas. Kaibigan mo.
Shoutout sa mga kabarkada ko dyan sa Cebu, sa Buki. Sasa Roque, Sausawan, Salvador, Tangkit. Salvador.
Yung
May mga pulpulot dyan. Wala na.
loved ones mo, shout out mo, loved ones.